Yo mga matik, magandang magandang araw mga matik. Pahay tayo na naman. Ngayong oras, alas diyes beinte mga matik. Ngayon mga matik, maghahanap tayo ulit mga kamatik na ibang shell na umang mga kamatik. Minsan nasa taas yung mga yan, mga kamatik, umaakyat. Kaya tingin-tingin din tayo dito. Dito yung mga ibang klaseng umang, bihirang makita. Karamihan yung bilog, tsaka yung parang bato yung kulay niya mga kamatik. Yan. Nandito lang yan, mga kamatik. Yan mga kamatik, ganito sinasabi sa inyo mga kamatik, karamihan na makikita natin talaga dito, ganito kala, ganitong klase. Yan, ganito ang marami dito sa Bicol mga kamatik. Pero yung mga ibang shell niya, mga kamatik, ay bihira lang. Ngayon mga kamatik, maghahanap tayo ng iba kasi ito marami talaga yung ganitong klase mga kamatik. Sana makakita tayo ng iba. Maghahanap tayo mga kamatik iba, baka natatapakan natin, di natin alam. Yan mga kamatik, hanap tayo dito, hanap, hanap, hanap.
Ito mga kamatik, bilog mga kamatik. Bilog siya. Maganda yung kanyang kulay. Bilog naman to mga kamatik. Dahil sa bilog mga kamatik, hanap ulit tayo. Baka meron pa tayo ibang makita. Ayaw niya gumalaw. Sayang to. Kaya lang sira na. Ito mga kamatik, orange naman. Ito mga kamatik, nakakita tayo, orange. Basta iba kulay mga kamatik. Matik na yun. Yung mga kamatik, kulay puti yung kanyang katawan. Pero orange yung kanyang... Yung mga kamatik, maganda siya. Puti yung katawan niya. Uy, nalaglag. Yan yung bagong tuklas natin. Orange yung kanyang katawan, pero yung puti yung kanyang laman mga kamatik. Orange yung kanyang shell, puti yung laman. Nagkamali na naman si Duka Matik, mga kamatik, tao lang.
Yo, mga matik, hanggang dito na lang mga matik dahil sa nakakita tayong orange ng katawan, pero yung iba mga matik, full ano, pangit ng para walang kakulay-kulay, pero same lang din naman. Pero ito mga matik, orange naman siya, kaya napakaganda niya. Yo mga matik, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang si Duka Matik. Salamat again.